Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Yan, kamusta po kayong lahat? Tayo ngayon ay October 25 na. Happy midweek po sa inyo pong lahat at patuloy tayong pagpalain ng ating pong Panginoon. Ngayon pong umaga ay ating pong pag-aaralan tunay na pagpapahalaga. Kayo po ba ay nakaranas na na pinahalagahan? Ano po ang pakiramdam? At papaano niyo po pinapahalagahan ang iyong mahal sa buhay? Ano po ang inyong nararamdaman kapag pinapahalagahan nyo ang isang bagay, ang isang sasakyan, ang isang inyong alagang pet, ang inyong mahal na asawa, ang inyong mga anak? Papaano yung pagpapahalaga? Sa umaga na ito, pag-aaralan natin ito, tungkol po ito sa paglago sa ating pong banal na buhay. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Aming Diyos na siyang tagapagligtas, na siyang may-ari ng aming buhay, kami po'y nagpapasalamat na kami po'y ginising ninyo ngayong umaga na ito upang pag-aralan ang Gawa chapter 4 verse 31. Panginoon, tulungan niyo po kami na aming itong maintindihan mabuti at magawa namin ito ayon sa inyong kalooban. Maraming salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin. Ituro niyo po sa amin ang tamang pagpapahalaga sa paglilingkod sa inyo at sa inyo pong mga salita. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So ang sabi po dito, Gawa 4:31, pagkatapos nilang manalangin, nayanig ang dakong pinagtitipunan nila at silang lahat ay napuno ng Espiritu Santo at kanilang ipinahayag na may katapangan ang salita ng Diyos. So dito po mga kapatid ko, no, sila po ay nanalangin na ito yung tinatawag na Pentecost, ito yung tinatawag na speak in tongues, na kanila pong na i-share ang salita ng Panginoong Diyos na may katapangan. Yan po yung speak in tongues na kahit hindi nila nililingwahe, nakakapagsalita sila noon. Ibig sabihin, naiintindihan sila ng ibang language. So yan po yung nangyari. At naging matapang sila sa pangangaral. Yun po yung tinatawag na speak in tongues. Hindi po yung speak in tongues na blah, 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 hindi maintindihan. Eh, hindi ho yun. Ito po mga kapatid, pagkatapos nilang manalangin, no? Kasi sabi ng ating Panginoon, di ba sa Acts chapter 1, bago sila umalis, maghintay muna sila at manalangin. Ito nga, nanalangin sila at pagkatapos nanalangin na yanig ang lupa at ang banal na Espiritu ay sila'y binasbasan, biniles, at nagkaroon sila ng tapang para ibahagi ang mabuting balita. So sabi dito, ang pagbubuhos ng Espiritu sa panahon ng mga apostol ay ang unang ulan at dakila ang naging bunga. Ngunit mas lalong magiging sagana ang huling ulan. Ano ang pangako para sa mga nabubuhay sa mga huling araw na ito? So, unang ulan po yun mga kapatid sa panahon ng apostol.
at ang huling ulan sa kapanahunan natin. Ibig sabihin, mga kapatid ko, ito yung huling, merong darating na huling pangangaral na sa huling pagkakataon, marami ang mga mananampalataya din ang magiging matapang magbahagi ng mabuting balita. So yan ang mangyaring kaganapan. Masarap mga bantayan yun, mga kapatid, abangan po natin yun. Sabi dito sa Zechariah 9:12, bumalik kayo sa inyong muog, kayo mga bilanggo na may pag-asa. Ngayon ipinahayag ko na aking ibabalik sa inyo ng makalawa. Hingin ninyo sa Panginoon ang ulan sa kapanahunan ng ulan sa tagsibol mula sa Panginoon na gumagawa ng ulap na may dalang unos, at kanyang bibigyan sila ng ulan sa bawat isay ng damo sa parang, sabi sa Zechariah 10 verse 1. So sinasabi ng banal na kasulatan, yung pong ulan, mga kapatid, o yung paggabay ng banal na Espiritu, ito ay hinihingi at hindi ito passive, mga kapatid. Hinihingi ito sa ating Panginoon. At kailangan nating pahalagahan ang paggabay ng banal na Espiritu. Kailangan nating pahalagahan ang pananalangin natin sa Panginoon. Sabi dito, inihahayag ni Kristo na makakasama ng kanyang mga tagasunod ang banal na impluwensya ng Espiritu hanggang sa wakas. Subalit, sa iba, ang pangakong ito ay hindi napapahalagahan gaya ng nararapat. Ang katuparan nito ay hindi napagtanto gaya ng maaari. So dito po mga kapatid ko, ito po'y nakakalungkot sa kapanahunan natin. Bakit? Yung impluwensya ng banal na Espiritu, ang paggabay ng banal na Espiritu, hindi napapahalagahan sa kapanahunan natin. In fact, may mga nangangaral nga na ang banal na Espiritu ay power lang at hindi po persona at hindi po Panginoong Diyos. Yun ang nakakalungkot dyan. Hindi napapahalagahan, in short, ang ating Panginoong Diyos. Pero dito, idinidiin ng ating devotional na pahalagahan natin ang ating pong Panginoon. Kaalaman, mga talento, kahusayang magsalita, bawat likas o nakamtang talino ay maaring tinataglay. Subalit kung wala ang presensya ng Espiritu ng Diyos, walang pusong maaantig, walang makasalanang mapapanagumpayan para kay Kristo. So sabi po dito, no, kung wala ang presensya ng ating Panginoong Diyos, ang banal na Espiritu, hindi tayo mananagumpay para kay Kristo. Ibig sabihin, hindi tayo makakapanampalataya sa ating Panginoon. Hindi natin maaalala ang salita ng Panginoong Diyos sa mga pangako. Hindi po tayo makakapagkaroon ng Yung pong encourage na mag-aral ng salita ng Diyos. Bakit? Dahil yan ay gawain ng Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu ang nagpapaalala at humihimok sa atin upang magbasa ng Biblia. Kung wala ang presensya ng Banal na Espiritu, hindi tayo lalago spiritually. Kaya dapat pahalagahan natin ang ating pong Panginoong Diyos, ang Banal na Espiritu. Sabi dito, kapag nakaugnay kay Kristo ang kanyang mga disipulo, kapag nasa kanila ang mga kaloob ng Espiritu, nakalagay sa Galatians chapter 5, kahit ang pinakamahirap at pinakamangmang sa kanila ay magkakaroon ng kapangyarihang makapagsasabi sa mga puso. Ang Diyos ay ginagawa silang kasangkapan para sa gawain ng pinakamataas na impluwensya ng sansinukob. Kita nyo na, kapag ka tayo ay ginagabayan ng Banal na Espiritu, gaano man tayo kahina, sino man ang pinakamahina sa atin, magiging malakas sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Sino man ang hindi marunong mangaral, magtututong mangaral. Bakit? Dahil sa impluwensya ng Banal na Espiritu. Kaya lang marami ang hindi pinapahalagahan ang paggabay ng Banal na Espiritu, mga kapatid. Marami sa atin ang hindi nananalangin para sa paggabay sa atin ng Banal na Espiritu. O ang nangyayari, hindi tayo nakakaministry. Ang nangyayari, hindi tayo nakakapaglingkod ng maayos sa ating Panginoong Diyos. Ang nangyayari, hindi tayo nakakapagbigay walhati sa ating tagapagligtas. Yan ang malungkot. So, ang kinakailangan nating gawin sa mga oras na ito ay pahalagahan ang paggabay ng Banal na Espiritu sa bawat isa sa atin. Kung paano ang banal na kaloob, ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay ibinigay sa mga disipulo, gayon din ito ibibigay ngayon sa lahat ng mga wastong humahanap. Yan po mga kapatid ko, no? Kung ang kaloob ng Banal na Espiritu hinahanap po natin, kung ibinigay ito sa mga disipulo, ganun din ibinibigay ang paggabay ng Panginoon, ang bless ng Panginoon sa mga humahanap nito sa kapanahunan natin. Paano yung wastong paghahanap? Pananalangin. Kaya nga bigla ko naisip, maganda na ating magkaroon ng isang, bago mangaral talaga, magkaroon talaga ng isang prayer bonding, no, na doon ay magdamag na magbabasa ng banal na kasulatan at mananalangin. Yun ay napakahalaga mga kapatid. Bago talaga mangaral. Bago mangaral ay magkakaroon ng ganun. Dahil kung walang ganun mga kapatid ay wala tayong magagawa sa banal, sa gawain ng Panginoon.
Mabubokya tayo ng mga kaluluwa, mga kapatid. No? Hindi tayo makakapangaral ng maayos. Pero kung ang banal na Espiritu ay gagabay sa atin, tunay, tunay na marami tayong magagawa. Tunay na marami tayong mapaglilingkuran. Ang sabi dito, ang kapangyarihang ito lamang ang makapagbibigay sa atin ng katalinuhang tungo sa kaligtasan at gawing karapat-dapat tayo sa mga bulwagan sa itaas. Nais ni Kristo na magkaroon sa atin ng isang pagpapalang magpapabanal sa atin. So yan po mga kapatid, ano ang nais ng ating Panginoon? Yung magkaroon tayo ng kaloob na magpapabanal sa atin dahil yan ang goal ng ating Panginoong Diyos sa bawat mananampalataya, yung maging banal tayo mga kapatid. Yan ang gusto ng Panginoon, maging banal tayo. Mapalapit tayo sa ating Panginoon. Ang espiritual nating buhay ay nakaugnay sa Kanya. Tayo ay dapat na naglilingkod sa ating Panginoon. Yan ang gusto ng ating Panginoon eh. Magkaroon tayo ng personal na relationship sa Kanya. Kaya sabi po dito, no, ginamit yung John 15:11. Sabi dito, ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo, sabi niya, upang ang aking kagalakan ay mapasa inyo at ang iyong kagalakan ay malubos. Ang kagalakang nasa banal na Espiritu ay nagbibigay ng kagalingan, nagbibigay buhay. Ano ibig sabihin ng kagalakan, mga kapatid? Si Jesus Christ, kahit anong pagsubok ang pinagdaraanan niya, kahit gaano kahirap yung buhay na pinagdaanan niya, nagagalak siya. Bakit? Dahil siya'y nakakapaglingkod sa Ama, nakakapaglingkod siya sa mga tao upang pabalitaan ng kaligtasan. So yan po yung kagalakan na nais ng ating Panginoong Hesus sa atin. Yung kagalakan ng mananampalataya. Iba yung happiness, di ba? Yung happiness, masaya ka lang kapag ka masaya ka. Pero yung kagalakan, kahit challenge ang buhay, kahit maraming problema, nagagalak ka pa rin. Bakit? Dahil ang kagalakan mo ay ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, maipabalita ang mabuting balita, ang balita ng kaligtasan. Sabi dito, sa pagkakaloob sa atin ng kanyang Espiritu, ibinibigay sa atin ng Diyos ang kanyang sarili, isang bukal ng mga banal na impluwensya upang magbigay ng kagalingan at buhay sa mundo. Tunay mga kapatid, ano yung kagalingan na binabanggit dito? Yung kagalingan na tayo ay mahiwalay sa pagkakasala. Yan ang gusto ng Panginoon eh. Maiwalay tayo sa pagkakasala, mga kapatid.
At tayo'y magkaroon ng buhay sa pamamagitan ng ating pong Panginoong Hesus. Yan ang gusto ng ating Panginoong Diyos. Kaya po, pinapanawagan sa atin, ipinakikiusap sa atin ng banal na Espiritu, ng banal na kasulatan, na ating pong pahalagahan ang paggabay ng banal na Espiritu sa papaanong paraan manalangin, humingi sa ating Panginoong Diyos ng paggabay. Bakit? Tanging ang Panginoong Hesus lamang, tanging ang banal na Espiritu lamang, tanging ang ating Panginoong Diyos lamang ang nakapagbibigay ng kagalingan, nakapaghihiwalay sa kasalanan. Kaya mo bang paghiwalayin yung tubig at toyo? Yung toyo na naihalo na sa tubig, kaya mo bang paghiwalayin? Hindi na kaya paghiwalayin. Yung ketchup na nahalo sa tubig, hindi mo na kayang paghiwalayin. Ganon din ang kasalanan at tayo, hindi natin kayang paghiwalayin. Ngunit, tanging ang Panginoon lamang ang kayang magpahiwalay nito, mga kapatid ko. No? Kayang paghiwalayin ito ng ating Panginoong Diyos. Magkaroon tayo ng kagalingan at magkaroon tayo ng panibagong buhay sa pamamagitan ng ating pong Panginoon. Sabi sa Gawa 4:31, pagkatapos nilang manalangin, tatandaan natin, nayanig ang dakong pinagtitipunan nila at silang lahat ay napuno ng Espiritu Santo. Ilan ang napuno ng Espiritu Santo? Lahat po sila. At kanilang ipinahayag na may katapangan ang salita ng Panginoon. Magandang habi ito na sa susunod na pangangaral, ganyan ang gagawin, na talagang bago magkaroon ng proper na pangangaral, bago yung preparation, merong isang matinding panalangin para sa ating Panginoon. Dapat lahat ay makikisangkot. Hindi isa lang, lahat makikisangkot, mga kapatid. Bakit? Lahat tayo kasama sa gawain. Lahat tayo kasama sa gawain. So ngayon po ay tayo ay dadalangin, amin pong idinadalangin, sinasama sa panalangin yung pong activity ngayon ng mga pastor sa buong CLC dito sa Claa. At gayon din po yung mga pagpunta ng layman sa Baguio, isama natin sa panalangin ngayong Friday na ito, ngayon 27. Tulungan nawa tayo ng ating Panginoon. At gayon din po yung gabi-gabi pangangaral sa Santo Domingo, patapos na ito sa 28. Ayan, sa pangunguna ni Brother Johnson Amican. Nawa mga kapatid, ano, marami ang nakapakinig, marami ang tumanggap sa ating Panginoon. At gayon din po mabless ang bawat isa sa atin, yung mga kapatid natin nakikinig dito. At gayon din po yung mga karamdaman, isama rin natin sa panalangin. Ngayon po, pakinggan po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos at papangunahan tayo ni Brother Melvin Villasano sa isang panalangin. Pagpalain tayo ng Panginoon, mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy po kaming sumasampalataya at dumadalangin sa inyo sa umaga na ito na nagpapasalamat na kami ay hindi niyo pinabayaan ngayong umaga na ito. Binigyan niyo kami ng paalala na sa aming mga puso magkaroon nawa kami ng tunay at hindi peke na pagpapahalaga sa banal na Espiritu. Alam namin na tumatawag na ang Holy Spirit sa amin. Ngunit kami mahina, kami ay hindi namin ito pinahalaga ng tunay. Kaya kami ay nagkakasala po sa inyo. Kaya humiling kami ng kapatawaran. Bigyan niyo po kami ng karunungan na makita namin ng tamang landas na aming lalakaran. Upang sa ganun ang paggabay ng Holy Spirit sa amin ay aming tanggapin at tunay na pahalagahan, Ama. Alam namin na hindi kami makakikilos, hindi kami makakagawa kung kami lamang mag-isa. Kaya nais namin na sa aming paghayo, magkaroon kami ng kaligayahan sa aming mga paggawa. Ito ay resulta ng aming tinanggap ng tunay na at paggabay sa pagpapahalaga sa Holy Spirit. Maraming salamat sa araw-araw na pagpapaalala sa amin. Kundi sa mga ito ay kami ay tuluyan ng naligaw, kami ay tuluyan ng napalayo, kami ay tuluyan ng nawala. At salamat sa pagmamahal. Salamat sa paggabay sa amin sa bawat umaga. Ramdam po namin ang inyong pag-ibig, Ama. Sa pagpapatuloy, nais namin pasama sa panalangin ng pasasalamat ni Ate Bebe na ang kanyang asawa ay magaling na. Patuloy nawa siyang palakasin sa bawat umaga, sa bawat araw. At ang kanyang makabalik siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain at siya ay patuloy na makapaglingkod at makapagtiwala po sa inyo. Amin po sinasama sa panalangin patuloy ang nagawain dyan sa Santo Domingo Church. Araw-araw na pangaral, gabi-gabi. Naway patuloy na maging pagpapala ito sa iba. Bigyan niyo ng mga karunungan ng mga nakaririnig nito, sila ay tumanggap sa inyo bilang personal na tagapagligtas. Kasama din namin sa panalangin ng mga activity ng mga pastor dyan sa Klaa. Nawa ay ito ay maging matagumpay at maraming silang matutunan, marami silang mapakinabangan at magamit sa kanilang patuloy na paglago at pangangaral. Kasama din namin sa panalangin yung mga layman sa nagaganapin diyan sa activity na gaganapin sa Baguio na paparating na linggo. Nawa sila ay ingatan kung ano man ang kanilang mga pangailangan ay pagkaloob po sa kanila, lalong-lalo higit sa pagta-travel sa malayong lugar hanggang pabalik sa kanilang mga bahay tahanan. Nawa ang activity na ito ay maging pagpapala po sa kanila at pagpapala din naman sa iba na kanilang babahagian. Patuloy din namin sinasama sa panalangin mga kapatiran na may sakit. Una-una na sila Sila Sister Amy Kilantang, Sister Janet De La Cruz at Ate Esther Lopez, kasama na iba pa naming mga kapatiran na may mga sakit at karamdaman pa rin na patuloy na nagpapagaling, nagpapalakas. At kami ay nagtitiwala po sa inyo na nasa inyo ang tunay na kagalingan. Kasama namin si Brother Lorenzo Reyes, Imelda Garcia, Sister April, Sister Besel Siraspe. At kasama na rin sina Marilita at Sister Diane. Ganyan din si Kuya Bobby, Ate Lorna, si Zane, patuloy na nagpapagaling. At kasama din si Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, si Pichi na may karamdaman na sa Canada na siya ay sponsor ng Tabakaw na mapatuloy siyang palakasin sa bawat umaga. Patuloy na ang kanyang pagtitiwala po sa inyo ay mangibabaw na ang kanyang kagalingan ay nagmumula sa inyo at maging liwanag siya sa kanilang mga nasasakupan. At sama din namin si Ating Sibilia Bourbon na may sakit at ang member ng family ni Sister Rose Encarnado, si Brother Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia at Rebecca Francisco, Jennifer Pascua, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arisi, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, Corazon Mina, kasama na rin si Ate Sally Sanchez na patuloy na nagpapalakas at nagpapagaling, si Ate Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque, kasama ng iba pang kapatiran na hindi namin nabanggit, na patuloy na nasa banig ng karamdaman at alam namin nagtitiwala kami sa inyo na kayo ang dakilang doktor at ang aming panalangin, pinakamabisang gamot, hindi lamang sa physical na karamdaman, kundi sa spiritual na karamdaman. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming panalangin. Patawarin niyo nawa po kami sa aming pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name, Amen. Amen.